Ha? Ay oo. Ayan mga idol oh.
Indot.
Eh mga idol oh. Ago, tara kana. Sa wakas, natuntun na rin namin mga idol. Ang tagal na namin itong hinahanap mga idol ba? May nang ano mga idol, may nanginhas ba? Ayan o. Malapit na dito sa dinaanan ng bangka namin. Guso di ay. Nagtanim pala ng guso mga idol. Ayan ang guso nila oh.
Lala na mga video.
Oh, ikaw ya. Yo, what's up? <laughs> Magandang hapon. Magandang hapon sa inyo lahat dyan mga idol. Bali, dumayo po kami ng ano, ng ibang isla mga idol. Kasi kami ngayon, didiskarte po kami ng pangulam. Tapos kasama namin yung ating master mga idol. Oh. Mastermind. <laughs> Si Master Atan. Yan, bali, dito pala kami ngayon sa ano mga idol, sandbar.
Oy, ganag ka tinaw.
Sandbar ng mahaba. Yan mga idol. Oh.
Grabe tinawa.
Ha?
Tinawa mo doon.
First time ni Moy.
<laughs> First time mga idol.
First time ni Moy Moy makapunta dito mga idol.
Taga Bohol pero wa kare.
Taga Bohol pero hindi nakapunta dito.
<laughs>
Ayan, mga idol, napakalawak ng hibas mga idol. Oh. Bali, mamamana po kami ngayon dito mga idol. Sana palarin at swertihin. Ayan, mga idol, oh. Napakalinaw talaga ng isla na to mga idol. Ha?
Grabe tinawa mo doon mga idol. Lami. Oo. Oh.
Kita niyo mga idol. Oh.
Oh, grabe.
Yung tubig mga idol. Oh. Mala kristal, kristal mga idol ba?
Murag wa pa day kuan ba? Wa pa day tagip-tip.
Hindi pa to nabubunog mga idol.
<laughs>
<laughs> Hindi kagaya dun sa amin ha. Bunog na bunog na talaga.
Wala na.
Dito mga idol, virgin na virgin pa yung isla na to mga idol.
Grabe. Tinawa lagi.
Walang, may tao naman mga idol pero bihira lang ba, di kagaya dun sa amin.
May ano kasi yung mga tao dyan.
Tapos dyan, sandbars yan mga idol. Yung dati talaga, yung hindi pa nagkabagyo, mahaba yung sandbars na yan dito dyan. Ah, grabe. Buhangin mga idol. Oh.
Tinawa lang. <laughs> Grabe tinawa mga idol.
Puti. Sus, may ligid-ligid din mga idol eh.
Okay.
Tignan nyo yung buhangin mga idol oh. Ha? Isda.
Namo ko natumban.
Dangog.
Ida oh. Ida.
Ganto, madpad.
Padpad no?
Bad.
Napakan. Yan, welcome pala sa inyong lahat dyan mga idol. Samahan niyo po kami ngayon sa aming adventure mga idol. Bali yung titingnan namin ngayon, ano, yung tahong.
Bro.
Tahong ni Carla. <laughs> Si Muy mga idol na ignorante.
Oo,
<laughs> Na ignorante siya dito mga idol. Si Master Atan mga idol, palagi na pumupunta dito. Ah, yan mga idol. Oh. Sus, tingnan niyo may yung buhangin mga idol. Oh. Kahit maghulog ka ng karayom dito mga idol ba, makikita. Tapos yung araw, palubog na rin po. Sana pala rin yung ano natin. Oh, di magtinail ako. Kasi magsi-shoutout tayo mga idol. Sabi mga idol, oh, yan. Bali yung sandbars. Papunta yan doon mga idol. Dati ba? Hmm? Wow! Sabi mga idol. Oh.
grabe, tinawa lagi.
Tapos, ang ganda pa ng view ng sunset mga idol.
Pero ba, ang ganda nito, ba?
Ha? <laughs>
Grabe, ang ganda dito. <laughs>
Pero pa, Ate Jenny, ayan oh.
Punta tayo dito, mag-uwi nyo.
Ate Jen, tingnan niyo yung buhangin dito. Saan ni timpan?
Hindi na eh.
Ha?
Hindi na magtimpa.
Akala ko timpahan mga idol. Tingnan namin yung ano mga idol.
Tinawa, grabe ito din oh.
Tingnan po namin yung ano tawag doon eh? Yung tahong ba? Yung nakita namin ni Kuya Atan mga idol, yung pumunta kami dito ng madaling araw. Susubukan namin tingnan. Ate Jenny, tingnan mo yung buhangin dito, Teo.
Punta tayo dito, tingnan nyo. Grabe, tinawa mo doon.
<laughs> Napakalinaw talaga ng tubig dito. May ignorante talaga kami mga idol kahit taga dito kami sa amin mga idol. Bihira lang talaga mapuntahan tong lugar na to.
Dami yan din mo, agad eh.
Yan, shout out po muna tayo mga idol habang hinahanap natin yung tahong mga idol. Ha?
Ito yung mga idol, ang ganun lang yung tubig ko. <laughs> May tuyom na.
<laughs> Ate Rupa, Ate Rupa, oh. Ate Jen, yan, paborito niya.
Dala ka lang ng baho, pero pa magkuha ka na ng baho.
May bahaw ka dito mga idol, ay sure ball na mga idol. Makakakain ka na agad. Bali, hinahanap pa po ni Master Atan yung ano mga idol. Yung nakita namin na ano ba, na tahong. Yan, shout out po muna tayo mga idol habang naghahanap tayo doon sa ano mga idol. Bali, yung ano pala namin ngayon, tingnan muna namin yung tahong tapos mamaya mamamana kami mga idol pag madilim na. Kasi matagal na namin hinahanap yung mga idol. Na ilang punta na kami dito ba. Hindi kasi siya makita pag malaki yung dagat. Kaya subukan namin. Karabig suwak ano mo. Oh. Sabi mga idol. Oh. Yan, bilog-bilog ba?
So, okay.
Oo.
Makanin eh.
Kaon yan eh.
Okay. Oo.
<laughs>
Mati yung pag-ipasinilas mong kuyatan. Grabe din.
Sabi dito mga idol.
Ano eh.
Yan. Shout out po kay Puwala Mahasol. Ayan, shout out po sa iyo, ma'am. Ayan, shout out pala kay Uncle dyan. Uncle, maraming salamat po sa ibinigay mong GoPro kina Master Ramil. Thank you po talaga, Uncle, ha, kasi tinupad mo po yung ano, yung matagal na naming dinadasal para sa kanila na magkaroon sila ng bagong camera. Uncle, ingat po kayo palagi dyan at maraming salamat po. <laughs> Dito tayo mag-shoutout mga idol malapit sa sunset ba.
Kay Ate Nubi, shoutout po sa iyo ate. Kay NC Mix Vlog, ayan, shoutout sa iyo kuya. Randy Mahinay, shoutout. Kay Wilbert Maliksi, ayan, shoutout po sa iyo sir. Arlene De La Rosa, shoutout sa iyo ma'am. Tata Galanido, ayan, shoutout. Tito Nax Mix TV Vlog ng Kidapawan City, ayan, shoutout po sa iyo idol. Kay GR Autida, shoutout. Pati Ferrer, ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Kay Elmer Chimpo, shoutout. Buhulanong Jose, ayan, shoutout. Kay Edgar Igot, ayan, shoutout sa iyo idol. Chino Panyo, shoutout. G. Annalyn Toribio, ayan, shoutout sa iyo ma'am. Kay Sir Boni Muga, ayan, shoutout. At kay Papa Ambong, ayan, shoutout po. At kay Sir Adrian De Leon, ayan. Shoutout sa inyong lahat. <laughs> Maraming maraming salamat po mga idol. Sana makita namin yun mga idol. Matagal-tagal na din po namin hinahanap yung tahong na yun mga idol. Medyo ano talaga siya. Yung mahirap hanapin mga idol ba. Bali ano yun, mata yun mga idol. Yung si Buster Atan mga idol. Sana luminaw yung dagat mamaya mga idol. Napakalawak na hibas.
Ano
Yan, lubog na yung araw mga idol.
Pwede rin pa ni sa ano.
Parang para siyang lato mga idol. Dami kang makikita dito mga idol, sari-sari. Di na dito ya. Ah. Yan, hanapin lang po namin mga idol. Sana makita namin. Eh ba ya? Ano ba? Bali, yan ito mga idol. May nakita si Kuya Atan mga idol. Ganito yung forma niya mga idol.
Tahong ni Carla.
Mahong pala yung tawag nito.
<laughs>
<laughs> Iba pala yung tawag mga idol. Ayan, bali ganyan po siya mga idol. Yung hinahanap namin ba. Nakikita si Kuya Atan, isa lang. Tapos, yun na nga, yung inaano namin kasi may nadaanan kami dito mga idol dati yung nang pumunta kami dito ng madaling araw. Madaming nakatumpok-tumpok na ganito mga idol ba. Yun yung hinahanap namin. Sana makita yun mga idol. Yan. Mahong. Na? Ay, oo.
Ako na mata niya.
Malalaki pa naman oh. Malalaki pa naman yung laman mga idol. Sarap to mga idol. Ha? Yan. Mas malapit na dito mga idol ba? Sana makita. Hmm?
Ha? Ay oo. Ayan mga idol oh.
Hindi po day.
Ago, di ara mga idol. Nakita na namin mga idol.
Tapod. Tulog na. Ato dong baga.
Tikod-tikod ay dagko ah. Ayan mga idol oh. Ayun. Pero mga idol, natuntun na rin namin yung kanilang Pinoy-anan mga idol. Lima, malalaki.
Ito kay baga badugula ra lagi ato.
Hindi ra ay dara. Ayan mga idol oh. Dito na muna to. Ah, at least nakita na rin namin mga idol. Kahit hindi man yung madami ba. Tapa. Ayan mga idol. Ayan, nakagimaw yung ano niya mga idol.
Duol na lang siguro.
Dara mga idol. Di na nagidiri ah. Murag hapit na kita. Ayan mga idol. Agi. Dara, nanggawas na mga idol. Nanggawas na gamahong dara mo eh. Waka kada sila na no.
Uy, uri. Bahay na tayo.
Eh mga idol, ago dara taghana. Agoy, taghana na ya. Agoy, nangitapad na mga idol. Hoy, nakoy pinundok tayo mo eh. Kaya mga idol.
Siguro dapit diri ka dong ay.
Asa? Diyan no. Oh, baka dyan yun banda. Mao na? Okay, naghanap po ang muy mga idol. <laughs> Wala mga idol. Ago, dami mga idol. Oh. Sus. Kaya sa wakas, natunto na rin namin mga idol. Ang tagal na namin itong hinahanap mga idol ba. Ilang balik na kami dito mga idol.
Ito pa lang tugtulo.
Nakailang balik na po kami dito sa Isla Mahaba mga idol. Ngayon lang din namin ito nakita ni Master. Sa wakas.
Bro kala dong.
Ayan mga idol oh. Agoy! Ayan mga idol oh. Ago, naghana mga idol. Ito pa mga idol. Yung iba, ano na? Natigi na mga idol. Grabe, naghana. Muy muy mga idol, naghana nagnakuha muy muy. Mamahong. Ayan mga idol. Ah. Ah. Ito. Medyo matigas lang siya hugutin mga idol. Okay lang mga idol. Ayan pa mga idol. Dagko na ba ning unod mga idol. Ah. Amahong yung tawag sa amin dito. Ayan. Kita pa mga idol. Agoy. <laughs> Uy, kaswerte namin yung ngayon. Nakita namin to. Ah. Ayan mga idol, dakit-dikit lang sila mga idol eh. Tapat-tapat na sila mga idol. Ito yung hinahanap namin. Dapa mga idol oh. Dapa mga idol, ayan. Ayun pa, ayun pa. Ayun pa mga idol, ayun. Ito pa mga idol oh. <laughs> Ayun pa mga idol, tabi-tabi. Ito pa mga idol, oh. Dalawa. Dalawa mga idol. Yan isa. Agoy. Ah. Medyo matigas siya hugutin pero carry pa rin mga idol.
Taga nakakuha mo eh. Ito mga idol oh. Agoy. <laughs> Uy, kadaghan mga idol. Napakadaghan. Pundukin na lang namin kasi si Kuya Atan kumuha ng lalagyan. Ayan pa mga idol. Oh. Tabi-tabi yan mga idol. Oh, ada pa mga idol. Okay, grabe ka na. Agko, ka na. Mga idol, dalawa mga idol. Yan oh. Grabe nga mahunga mga idol oh. Ang matagal na naming hinahanap, Natuntun na rin sa wakas. Oh, tara mga idol oh. Agki, nagita na pare mga idol oh. Oh, isa, dalawa. Agi, nagana. <laughs> Murag na ignorante yan mga idol. Kadami nila. Yan oh. Ang matagal na naming hinahanap ni Master. Yan mga idol. Pa mga idol. Pa mga idol. Yan, kita na ram dali mga idol eh. Sus, kakabilis. Ayan, ayan pa, ayan pa. <laughs> Uy, kaswerte. Ayan pa mga idol, ayan pa. Ang dami mga idol. Agoy na pa mga idol, na pa. <laughs> Na pa dyan mga idol. Yan, yung mga katawan lang yung pinapalabas pa. Tinaghanan na mga idol. Eh. Okay, tara mga idol. Tara mga idol. Ayan, dalawa. Dalawa mga idol. Yan oh. Da pa mga idol, da pa. Da pa mga idol, tatlo. Yan oh, tatlo. Malalaki mga idol. Yan. Ah, ayun. Tara. Kita na rin ni Master sa wakas. Da pa mga idol oh. Oh, ayan mga idol. Oh, da pa. Okay. Yeah, 1, 2, 2. Kana mga idol. Dito. 3. First time ko maka ano nito mga idol. Ang ganito kadami. Oh, dalawa. Ah, dala mga idol. Pinundok kay mga idol. Oh, da pa mga idol. Grabe. Yan. Ito, grabe ka na namong nakuha mga idol. Ito pa oh. Ito yun mga idol. Yung matagal na naming ano ba, punteriya ni Master Atan. Grabe ka na mga idol oh. Ito naman tao ning mahungan mga idol. Mga idol. Mga idol, mga idol, agoy. Ito pa oh, tagdadalawa mga idol. Nagtabi-tabi mga idol.
Agi, <laughs> ang dami. Grabe. Ito talaga yung, ha? Ito talaga yung literal na pinupulot lang mga idol, oh. Grabe. Oh, ano pa mga idol, oh. Sus. Grabe ang amahong diri mga idol. Pwede nagana. Pwede amahong diri nagana mga idol. Ito mga idol, ay ay, dara. <laughs> Tama mga idol, nakita namin agad. Yan pa mga idol. Oh, yan yung forma ng ano niya mga idol. Mata niya. <clears throat> Ito, grabe naghana na yun eh. <laughs> Ano mga idol. Ah. Puno na dahil tudlanan mga idol. Kunin natin yung ano. Ito pa mga idol. Nalaktawan ko ba? Yan mga idol. Mao na gini no. Mao na gini ka itong ipangita ba? Mao na gini itong ipangita. Yung matagal na namin hinahanap mga idol. Nakita na rin namin. Kamuy-muy, daghanan kamuy-muy. <laughs> Ayan mga idol. Ang matagal na namin hinahanap mga idol. Ah. Grabe daghana yung tawon mga idol, amahong. Pero mga idol. Oh. Lima. Lami ani siya kuha ginundunan niya. Lami siya kuha ginundunan. Ito. Ah, daghana mga idol eh. <laughs>
Pagbuto ko.
Dire.
Awa, maro tong tinundok nindo.
Oh, mau pa. Ah, daghana grabe oh.
Nadari mo, daghan-daghan diri mo.
Ano mga idol? Nagiti na paray lagi. Grabe ning amahunga mga idol eh. Natuntun na rin namin mga idol. No, lungga ng amahong. Bali ano na po mga idol, ilang buwan na din namin itong hinahanap pa. Pag pumupunta, pag nakakasama ko kay Atan mga idol, sinasadya namin hanapin to. Kaso, hindi talaga siya makita mga idol. Ilang beses na rin kami nagtry na bumalik dito. Ito na nga, ito yung punteriya. Hindi talaga siya mahanap-hanap. Grabe oh, awaki. Naghanap mga idol eh. Pat kabuk mga idol. Pasensya na kayo mga idol, maingay ako mga idol. <laughs>
Eh, pataray.
Tabi-tabi mga idol.
Grabe nga mahungo eh. Daghana. Ang uban bawa na ng lublob.
Ano ni kailangan doon? Kailangan doon lagi sa home.
Pwede nila pa ano, lumabuak.
Oo, pwede rin po. Pero kuha lagi gitong duga. Kailangan.
Tilangon no. Diretso on. Grabe master, master mga idol, tagdadalawa mga idol. Oh. Tumok na ba siya bagal no? Grabe. Ito yun mga idol. Ito yun. <laughs> Yung sinasabi namin dati ba. Kita na rin namin sa wakas mga idol. Ayan o, dalawa mga idol. Yeah.
Ingon mong namutbot rami.
<laughs> Maganda kasi yung may ebidensya talaga mga idol ba. Kagaya dun sa hito mga idol. Oh, ito na yun mga idol. Ito na yung pruweba na totoo yung sinasabi namin mga idol. Kita niyo mga idol. Oh. Kahit punuin pa siguro itong lalagyan mga idol. Kayang-kaya mga idol. Grabe mga idol.
Ano, ito para
Kana diri yun. Tapi-tapi mga idol. Yan. Mga idol. Sila palay mga idol. Kaguban dahil la bunduton.
Gamot.
Nakaano na yun ito mga idol. Naka ano na yung ugat niya mga idol. Dagko abag uban niya no. Ang lalaki iba mga idol. Ay nunduman nimo. Bali. Gawan to ni Wiyatan ng palatandaan mga idol. Para pag binalikan sa susunod mga idol ba. Madali na lang siyang ano, tuurin.
Nilagyan namin ng ano, luwa.
<laughs> Nilagyan to ng ano mga idol GPS. Yan si May mga idol. Grabe, naghana yung taon eh. Malilito ka na lang dito mga idol. Tagtuloy ka mga idol.
Pero moy.
Di moy. Grabe bagaa din moy.
Ajo da tagsa.
Tagkuar ba jud?
Ano mga tagsa-tagsa ra.
Ah. Ah, yung mga idol.
Tara tan.
Dari ya.
Lanan.
Isudi ni mo eh.
Di ko madait.
Away mo gipundok. Ah, pundok ka la diha kay ang kuan. Daghan mo ka po diha.
Grabe mga idol. Saglit lang na pamumulo to mga idol. Ayan mga idol. Amahong pala to mga idol, hindi pala tahong. Iba pala yung tahong mga idol. <laughs> Iba pala yung dumidikit sa bato.
Amahong.
Nagkuwas uban eh. Grabe daghana na mga idol. Paliar mga idol ba?
Mag napay adlaw.
Puno ba kani sudlanan? Pag maaga-aga kaming dumating dito mga idol, sigurado yung lalagyan namin. Puno yan mga idol. Pero kukuha lang tayo ng tamang-tama lang pang ulam mga idol ba? Yung iba mga idol, susunod na yan mga idol. At least nakita na rin namin mga idol. Yung matagal na namin hinahanap. Grabe naghahanap eh. Puno. Puno yung sudlanan. Yun siya dapita dito eh. Yan mga idol, may nang ilaw din doon, no? Medyo mangit-ngit na konti mga idol. Grabe nang mahungay. Naparay eh. Tagsa sa tuad to yun, no?
Lusayan malipay lang pag nakakitag.
Sa amin mga idol, masaya na kami kapag nakakita kami ng dalawang ganito mga idol. Dalawang pirasong ganito mga idol ba? Dito mga idol ay kapuliki yung agi. Pundok mga idol. Asa pa ni pundok ko rin. Ito. Sana. Lagi madaghan to yung may.
Ay ba.
May si Muy Muy dun mga idol. Pinundok. Sunod na lang po ni uban mga idol.
<laughs> Harot ka na eh, buwan.
Mabigat na to mga idol eh.
Gwapo mo po na siya sa ginason.
Kanino? Kami ni balikon niya gamuson niya. Ay kuno niya ba?
Hawag ka ni mong papa mo gamos na ni.
Pilig bitaw tayo mga gamos-gamos. Ano? Mga idol, gawas iyang simod.
Papa mo pa.
Ito, grabe mga idol. Ano?
Ano yung
Ano yung
Ito pa ihuwa dito ya. Daga. Ang dako or mag-uban. <laughs> Puno. Grabe mga idol. Ang dali lang mga idol. Bako udah kayatan mga idol. Ito na ni mano na may kaman na ni mga idol. Ya diri ya. Ya diri. Ay ano to? Ay mga idol.
mata. Pag pa gamay.
<laughs> Gamay. Yan, ilagay ni Kuya Atan yung kay Muy Muy. Nang lambat pala yan sila mga idol. Kaya namukot. Ha? Ano mga idol? Ito.
Ay, katulo na dito no. No, sakto lagi kay Utso Subang.
Oo.
Nuy BJ's man ro. Katulo na dahil.
Puno na yun. Bugat na kayo may daddy ko ya. Grabe. <laughs> Puno.
Ano
Yeah. Tandayungan.
Gani.
Mga pila.
Pila.
20 minutos ba?
<laughs> Yung recording dito, 15, 16 minutes pa lang. <laughs> Asa na ba itong ang pundok? Ay, tara.
Wala ni Gino.
Tara mga idol. Oh, grabe mga idol. Oh. Sus. Wala pang kalahating ano mga idol, oras. Ganyan na kadami. Balik na kami dun sa bangka mga idol kasi mag-umpisa na kaming mamana. Yung pagluluto nito mga idol, doon na lang po siguro sa bahay. <laughs>
Grabe tignan.
Ugma luto ano.
Ha?
Ugma na.
Bukas na lang ito mga idol. Tara, muy, layungan na ito muy. Tara. Mag-uod. <laughs>
Iya lang. Pwede na uli.
Ang dali lang mga idol. Oh. Ito yung mga idol. Kada punta namin ni Kuya Atan, ito po talaga yung hinahanap namin dito.
Iya, nasa iyo.
Puno niya. Kuha na ni puno na sa'yo pa mga idol.
Dapat daw ipa-apil din natin nga so do panood.
Ako mga sabayoran na ba?
Grabe mga idol. Oh. <laughs> Instant ulam mga idol. Oh. Sus.
Mga
Ito yung ano mga idol.
Siguro mga pila nang kabuuan niya. Pinangita na to ani.
Ato pagungguan. Enero pa to.
Oo, di. Mga 5 buwan na kami naghahanap sa mananap na to mga idol. <laughs> Sa shell na to mga idol ba. Kasi yung pumunta kami dito madaling araw kasama si Uncle Lilio. Yun na nga, si Kuya Atan din yung kadaan mga idol.
Basta ko pa huna sa lagi to Enero.
Madaling araw pa yung hibas ng mga idol.
Makaon din na niya.
Oh.
Grabe.
Okay.
Makala.
Suwat ba?
<laughs> Nakuha na rin namin mga idol.
Diyan na.
Kahit mga 2 sako pa siguro mga idol. Dapat dyan baga na iubusin no.
Katuloy yung game na lagi. Ula ra oy.
Oo.
Hindi ko aklanak. Murag na ra dito da. Dapit.
Grabe mga idol. Oh. Yan, doon lang ulit sa bangka mga idol ah. Mag-iilaw na tayo. Mga idol oh. Linubsan mga idol.
<laughs> Di ko, mga.
Eh, kuha mo eh. Ha?
Mabta na tupot.
Mahubsan, grabe mga octopus diri mga idol, mahubsan na. Kakilawin.
<laughs>
Ah, musukol mag.
Musukol na, mapungot na mukuha.
Okay.
Tumakra ba?
Okay, mamaak. <laughs>
<laughs> Putol.
Magat mga idol. Hindi na maag yun eh.
Ano, sunod ka mga lagi.
<laughs>
<laughs>
Babalik na kami dun sa bangka mga idol. Kasi mag-gear up na kami.
Oh, may na nito. Naganan ko ni magmakuha.
Mag-gear mga idol eh.